The National Basketball Association has banned player Jontay Porter for life after an investigation by the league revealed Porter threw games and bet on his own sport.
Sugal pa more! Dahil sa pagka-involve sa sugal ay pinatawan ng lifetime ban ng National Basketball Association si Toronto Raptors forward Jontay Porter. Ayon sa NBA, nilabag ni Porter ang NBA gambling rules. Ayon sa kasunduan ng National Basketball Association at National Basketball Players Association, mahigpit na ipinagbabawal sa lahat ng NBA players ang pagtaya sa isang NBA game. Sa investigasyon ng NBA ay lumalabas na noong January hanggang March ay 13 times na tumaya si Porter gamit ang betting account ng kanyang kaibigan, kung saan nanalo siya ng $22,000. Bukod pa dyan, lumabas sa investigasyon ng NBA noong March 28 bago ang kanilang laro ay nagtip si Porter sa kasabwat tungkol sa kanyang injury, bagay na isang confidential. At noong March 20, minanipula ni Porter ang resulta ng kanyang sariling laro o yung tinatawag na Players Performance Betting, kung saan ang mananaya ay pipili kung may hihigitan o hindi ang itinakdang score ng bangka. Noong game na yon, matapos ang 3 minutes na paglalaro ay lumabas na si Porter ng court at sinabing masama ang kanyang pakiramdam. Sa investigasyon ng NBA ay may isang mananaya na tumaya ng $80,000 na tatama ng $1 million kung hindi makakapag-perform si Porter. At yun nga ang nangyari. Pero dahil nga sa kaduda-duda ang pangyayaring ito, hindi ibinigay ng mga operators ang panalong $1 million sa mananaya. Dito na lumabas sa investigasyon ng NBA na mayroong sabwatang naganap kina Porter at sa mananaya. Patuloy pa rin ang investigasyon ng NBA. Sa ngayon ay walang chance makabalik si Porter sa NBA.